Guys, um, masarap magkape, uh, lalo na pag Kopiko Blanca, pero um, dahil may promo sila Unli Cash araw-araw, um, may nakita akong dalawang uh, code na mahirap uh, i-check kung ano yung code kasi nga ito una. Ito nga makikita nga mo J D U nine P, uh, chinat ko na din yan, uh, P U H V U T, tas G L L nine P, uh, invalid pa rin. Tas ito pangalawa, L H H P, hindi ko na alam, Y L, nagtry ako, invalid pa rin. So sana ma-actionan kasi sayang yung dalawa. Tapos before sa previous account kasi mag-birthday yung anak ko, sana may pang-birthday din. And sala, uh, June twenty-four, twenty twenty-five, meron na akong nineteen entries. Malay mo manalo. one million din yan or consolation. Kaya bili na, more chances of entry, more chances of winning. Unli cash araw-araw sa Kopiko Blanca. Salamat. Sana pati GCash ko nasira din. So uh, sa bangko na lang, uh, B P I ko po. Mag, magdo-donate man kayo. Salamat and sana walang manira ulit.